Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong article sa bilyonaryo.com, ano? Tungkol ito sa master plan ng flood control sa buong Pilipinas na ang dating DPWH Secretary Mark Villar, hindi daw niya itinurn over ang master plan nito sa Marcos admin. So ito, ang title, "Wide Off the Mark. No DPWH Flood Control Master Plan was turned over by Villar to Marcos administration." Ano ito? Sisihan na naman? Despite 6 straight years at the helm of the Department of Public Works and Highways, Senator Mark Villar left no flood control master plan for his successor. Presidential Communications Office Usec Claire Castro said DPWH Secretary Manuel Bonoan confirmed he did not receive any such plan. Tinanong din po natin si Secretary Bonoan kung na-turn over ba itong mga sinasabing master plan. Sa kanyang pagkakaalam, oh, ito hindi siya sigurado, sa kanyang pagkakaalam, wala rin po siyang natatanggap. Ulitin ko lang, walang natanggap na turnover mula kay then DPWH Secretary Mark Villar, sabi. Okay. <coughs> Panahon ng <coughs> Aquino administration, panahon na ni Secretary Rogelio Singson ng DPWH, sinasabi niya na meron silang nagawang master plan, flood control master plan. At iniwan niya itong master plan na ito sa next administration. So, maganda pala at merong master plan. Sinasabi rin ni Senator Mark Villar ngayon na alam niya mayroong master plan. Sabi niya, at the Senate Blue Ribbon Committee hearing on alleged flood control anomalies, Villar insisted the department does have master plans to mitigate flooding. Okay, so parehas ang sinasabi, Secretary Singson, panahon ni Aquino administration, panahon ni Digong, mayroong master plan. Kaya sabi ni Senator Villar ngayon, napaka-importante po na magkaroon tayo at suportahan natin ang master plan sa flood control. At meron pong mga master plan, mga master plan.
Ano ba itong? I am aware may mga master plan talaga sa DPWH. Some are foreign funded. Each floodwater basin may master plan. Ah, naintindihan ko na. Bawat river basin, ano, ginagawa niyan ng master plan. Okay? Kasi foreign assisted project, ADB, World Bank, o JICA. Example, malaking ilog. Ano bang malaking ilog? Bicol River Basin. Ayan, may master plan. Anong malalaking ilog, may master plan. Iba naman yung hinahanap ni Senator Marcoleta sa Blue Ribbon Committee hearing. Kailangan ng master plan na mag-connect ng mga different master plan ng bawat river basin. Yun ang wala. Yun ang hinahanap ni Senator Marcoleta. So ang sinasabi lang ni Senator Villar, master plan ng bawat river basin. So hiwa-hiwalay yan eh. Ipinoint out ni Senator Marcoleta, mayroong opisina na parang River Basin Authority, something like that, na ang mandate ng opisinang ito is pag-isahin ang lahat ng mga master plan ng bawat river basin na bagay inamin ng DENR Secretary na walang ano, DENR, DPWH, kulang na kulang ang coordination ng DPWH doon sa River Basin Authority of the Philippines. Something, hindi nag-uusap yung dalawang opisina. Kaya wala talagang mangyari. Kanya-kanya lang talaga. So, I don't know kung pinapalabas nila na sinisisi nila si Mark Villar. I don't believe it so. Kasi nga, ang sinasabi lang ni Secretary Mark Villar is master plan ng bawat river basin. Iba naman ang sinasabi ni ex-Secretary Singson na ano ba yon? Master plan ng buong Metro Manila o master plan ng ano, hindi klaro. But anyway, sana sa susunod na Senate hearing, yes, Blue Ribbon Committee hearing, ma-follow up Meron ba talaga, nasaan na yung sinasabi ni Secretary Singson? Ano ba yon? Para Metro Manila lang o buong bansa? Sana mahanap kung nasaan yun. At yun ang sundin. Kasi sabi ni Senator ex-Secretary Singson, 351 billion worth of master plan. I-implement lang yun. E lumalabas ngayon, hindi na-implement dahil kanya-kanya. At in fairness, ano, panahon ng Aquino, panahon ng Duterte administration, wala tayong masyadong problema sa baha. Ngayon lang, nagkakaroon itong 3 years na pag-upo ng Marcos administration, nagkaroon na tayo ng sangkatarmak, sangkaterbang problema. Kasi nga, yung korupsyon, grabing mga hokus-pokus, mga guni-guni, nakakadismaya, <coughs> nakakagalit, nakaka-high blood, yung mga isiniwalat ni Senator Lacson. Of course, isiniwalat ni Mayor Magalong. Talagang tama na, sobra na. At malalaman na natin ng buong katotohanan ngayon sa pamamagitan ng Blue Ribbon Committee. And of course, hintayin natin yung move ng Pangulo. Sino ang mag-iimbestiga sa sinasabi niyang sampahan ng kaso, kung ano-ano dyan? Eh, kailangan imbestigahan mo muna para mag-gather ka ng enough evidences. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa tribong Talaandig dahil ang sweldo natin sa Talaandig ng Bukidnon pala. Ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Naa ko sa area ni Manoy Iking sa iyang tanom nga saging lakatan. So akong gibisita og naa ko'y nakita nga iyang saging nga namunga naman di ang iyang saging lakatan oh. Mao na ni ang namunga nga iyang saging lakatan. So daghan gyud ang iyang bunga. Og karon naa na pod ko sa saging lakatan ni Manoy Boy. So nagabuno siya sa putas. Mao na ni siya ang putas. So kining iyang saging lakatan ni Manoy Boy, isa na ni katuig og 8 ka bulan. Mao na ni ang una niyang tanom. So karon kaluoy sa Ginoo naa na bunga. Oh. So naa na gyud bunga sa iyang saging lakatan ni Manoy Boy.
Kaluoy sa Ginoo, namunga na gyud ang among mga tanom nga saging lakatan. So nalipay gyud mi. So, mao na sad ni ang hapit na pod mamunga nga saging lakatan ni Manoy Boy. So mga dagko na gyud. Kay kadtong una niyang tanom, namunga naman karon. Ug karon gawas sa pagpananom ilang manoy sa unang tanom nila nga lakatan, so karon nananom pod sila og kape. So muna ni ang ilang kape nga isa pa ka bulan. Ug karon mao pod ni ang gitanom ni Manoy Boy nga isa lang kapunuan nga kape. So wala pod ni niya ginaabunuan apan namunga. Oh, makita nato nga dagan gyapon siya og bunga. Nagpasabot nga maayo gyud ang kape dinhi sa amo gyud.
Salamat sa Ginoo sa nagsuporta sa among pagpananom na makahuas mig kansod.
Oo. Salamat kay nang.
Salamat sa.